At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Dear Nicole and Chris. Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Magandang, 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 magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner!
Hi, partner! Saan ang ganap mo? <laughs> Sama naman dyan!
Ay, nako, partner. Maglilinis ako ng bahay kasi yung ano, yung bubong namin may issue.
Ay.
<laughs> Lahat na lang sa buhay ko may issue, pambihira. Pati bubong namin may issue. Kaya, kaya kailangan, wala, walang, walang long weekend, long weekend.
Ay, ganun. So magkukumpuni ka lang ng bubong?
Magkukumpuni ng bubong. Sama ka.
Masaya.
Kailangan ko ng help. <laughs>
Hindi masaya.
May tu- Diyos ko, yung, yung kakilala kong kasama ko sa buhay, eh, may tulo.
Ba-
Pati yung bubong namin may tulo. Ano, ba?
Ano ba yan?
Match na match?
Iwas-iwasan mo na nga yan.
<laughs> Nakakaloka.
Delikado yan, may tulo.
<laughs> Ayun, yun ang gagawin. At sa tingin ko ha, sa tingin ko kung uh, alanganin ang, uh, ang uh, sweldo, alanganin yung um, uh, inilagay nga sa ganitong araw yung long weekend, pero wala ka naman pera, di ba?
Mm. Oh, alanganin kasi patak ng, ng ano eh, ng, ng pera.
Oo. Sa True Lalo.
Dapat next week pa inusod.
Ayan, mali kasi.
<laughs> Alayo.
Ang layo.
Alayo.
August twenty-one to August thirty, ganon.
Pwede rin December para mas mahaba yung bakasyon.
<laughs> O, pwede.
<laughs>
<laughs> Pwede din, di ba? O, so, hindi naman lahat parte may, actually, meron talagang lakad at may pera eh. Di ba?
Totoo.
Totoo naman yun. Hindi naman yung, uh, di sana all, ay, long weekend, tara hanap tayong rarampahan eh. Di sana all, di kayo na mayaman, nakaluluwag-luwag, kayo na po ang anak ng Diyos. Galit.
Oo. <laughs>
<laughs> Bitter yarn.
Pambihira tayo eh.
<laughs> Oo.
Ganyan kayo eh.
Eh, yan yan kayo eh.
Dati tayo magkakasama sa buhay nung panahon na wala tayo porke nakaluwag-luwag na kayo.
Oo, di ba? Ayan, ganyan.
Kayo lalakad kayo ng kayo-kayo lang tapos kami maiiwan dito.
Oo. Kami, kami magkukumpune, di ba?
Oh.
Eh di wow. <laughs> Pero yun naman talaga ang dapat gawin. Kung halimbawa talagang walang budget, di ba? Mga hindi, yung mga hindi affected, ibig sabihin, may mga iba kasi talaga partner, yung mga nakaluluwag-luwag, maraming extrang budget.
Mm.
Sila talaga yung uh, target market na tong ano na to eh. Yung kapag, oo, pero kapag ka hindi, di ano, madaming pwedeng gawin.
Mga holiday holiday. Uh,
Maraming tulog kang pwedeng gawin. Yung mga hindi mo usual at typical na, na nagagawa, nagtututulog, o kaya yung magpapakabatugan.
yes.
Ang sarap ng magpakabatugan, yung parang, yung ano, yung naburo na yung panty mo tsaka yung brief mo, hindi mo, hindi ka pa naliligo hanggang alas.
Yung nagising ka na lang dahil sa gutom or nagising ka dahil amoy mapanghi ka na.
Correct. Oo, yung parang, napa, parang mapanghina dito, di ba?
<laughs>
Tapos pagkaligo mo, higa ka ulit. Ganon, ang sarap kaya nung ganon.
Oo kaya. Kasi yun yung mga, uh, mga bagay na nami-miss natin na matagal na natin hindi na-experience.
Luxury yun, ah. Yes. Kapag ka tayo ay, yes, nagtatrabaho, nag-aaral, 'di ba?
Kasi nga sobrang busy. Totoo.
So, Doon tayo sa, okay, kasi alam, alam niyo mo, na, na napag-usapan na natin din to dati, partner, eh, na hindi naman porke actually na may mga iba kang mga tao na nakikita, ay magpo-post na naman sila sa Facebook.
<coughs> <clears throat> Mm.
May bago na namang Instagram, ano, 'di ba?
Paki mo.
Una, pake mo.
<laughs>
Pangalawa, 'di ba? Pagod sila, ikaw hindi. Yun talaga yun.
Oo, ah, sabag <laughs> Totoo yun, ha?
<laughs> 'Di ba, partner? Una, una sa totoo lang, pake mo, 'di ba? Pera naman nila 'yan.
Oo.
So kung paanong paraan nila gusto, correct, paanong paraan nila gustong i-spend yung money nila, wala kang pake.
Lakad nila yun, eh, oo.
Minsan kasi may mga ano tayo, may mga may mga ganito tayong mga comment, hindi mapaayos yung bahay, pero parang out of town. O, 'di ba? Anong anong sasabihin natin? Pake mo, 'di ba?
Wala kang pake.
Wala kang pake. Mas nag-i-invest sila sa experience. Bakit? 'Di ba?
Ah, pera mo ba?
Oh, 'di ba parang correct.
Di eh, ano ngayon kung nangutang sila?
O, eh di para para makapag-outing, pake mo rin, 'di ba?
Pake mo. <laughs>
Ikaw ba magbabayad ng utang? Ikaw ba yung may utang? Oh, pake mo.
Ba Pa <laughs> Parang ang sakit 'no?
Facebook mo ba 'yan? Pake mo. De, eh, de, pero totoo.
<laughs> Ang sakit pakinggan. <laughs> Pero yun naman talaga, I agree.
Pero naman yun yung totoo.
Yun yung totoo, yes.
Pake mo talaga, 'di ba? Eh kung sa wala kang pakialam kung paano niya gustong i-spend yung holidays niya, long weekend niya, at yung lalong-lalo na yung pera niya.
Wala kang pake. <chuckles>
'Di ba?
Tama.
Kaya lang siguro nagkakapake yung iba or naiirita yung iba kasi siguro ah, may, may, 'di ba?
Kasi yung pera mo yung ginamit nila.
Correct. Umutang sa'yo, hindi ka pa mabayaran pero panay out of town.
<laughs> Oo. Ikaw 'tong tipid ng tipid, kasi nga may pinag-iipunan ka tapos sila nangu nangutang sa'yo, pinautang mo naman ta's nalaman mo pinanlakad lang nila, oo.
Correct. Oh. Yes. Yan, no, yun, yun, yun siguro parang magigets kung may paki ka, kung bakit parang affected ka.
<laughs> Oo.
Pero kung wala ka namang ambag, hindi naman, wala, hindi na, hindi na naman inutang sa'yo yung, yung pinanggagastos nila, wala kang pake.
Yan, yan, ah. Pake.
Ganon.
Ba't ang labsak?
<laughs> Hindi, para lang magets nila, di ba?
<laughs> Para lang maano 'no, may ma ma-emphasize, gano'n.
Magets na, na oo, eh kasi kung sasabihin, wala kang pake. Di ba?
<laughs> Walang dating.
Walang dating. Eh kung wala kang pake, di ba?
So dapat <laughs> yung dapat lasing ang dating, ah, "Wala kang pake."
Kung paano ko, correct, kung pa, pake. Tsaka ganyan yung na sinusustain, hindi, wala kang pake. Yung hanggang doon lang, hindi, walang ganon.
Yan, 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 yan.
Wala kang pake.
Ya <laughs>
Yung eh, may ganon. <laughs>
Tsaka kailangan medyo basag, ah, gano'n.
Oo.
<laughs>
Parang ang dating nun, parang galit, yung parang palabsak, 'di ba?
Oo.
Hindi, hindi, ano, malumay. Hindi malum.
Malumanay.
Hindi yung ano, mayu, uh, yung malumi? Malumi ba o malumay?
Mayumi. <laughs> Oo.
Hindi yung maragsa. Malu, mayu, malumi?
Mayumi.
Malumi? Mayumi?
Mayumi, marumi.
Oh, basta hindi ganon. Basta hindi pa bebe.
<laughs>
Yun na lang, gets nyo, 'di ba?
Yan, yan, yan.
Hindi pwedeng wala kang pake.
Dapat, ah, malabsak.
Wala kang pake!
<laughs>
Exaggerated galit, ganon.
Oo, dapat yung isipin parang lasing ka, gano'n gano'n pagkaka-deliver nun.
Oo. Ganon, 'di ba? So, kasi iba, kanya-kanya ng priorities eh. Some people prioritize experience over their homes.
Yes.
Some people prioritize cars over their um, uh, houses. Kasi minsan may mga naririnig akong ganyan. Ang ganda ng sasakyan niya, pero hanggang kay, ang pangit ng bahay nila.
Ang pangit ng bahay nila, ang baho ng unan nila.
Correct. Diba?
<laughs>
Eh, kung gusto nila ng una na mapamapa, wala kang pake.
Pake.
<laughs> Diba? Eh ano ngayon kung ang ganda-ganda ang tambango-bango ng ano, ng sasakyan nila, pero yung una nila mapamapa sa laway.
Totoo yun. <coughs> Oo.
Wala kang pake!
Pake.
Diba?
Kanya-kanyang buhay 'to, 'di ba?
Sa true.
So, tingnan lang natin 'no, tama naman na makita po natin ang daming mag uh, out of town ngayon kasi long weekend, ang daming mga hahanap ng kanya-kanyang lakad. Moment nila 'to.
Yes, correct.
Moment nila 'to. Ikaw kung wala kang <laughs> oo.
And wala kang pake. At babalik tayo, kung wala kang lakad, wala kang gagawin, 'di ba?
Yan.
Ang pwede mong gawin, yes.
Sa bahay ka na lang.
Ang daming pwede diyang kutkutin. Alam mo, par- partner, syempre, mga kabisyo.
O yung kuko yung kuko mo nga kutkutin mo ngayon kasi matagal ng ano yan, eh, binabahayan ng kung ano-ano. 'Di ba dun dun mo umpisahan, may makutkot ka lang.
True. Correct. 'Di ba? Magkutkot ka diyan.
<laughs>
Hindi yung feeling ko sa dami ng babahay ba, ba, na bamahay dun sa kuko niya, partner, hindi na kutkot.
Oo. Aba'y anong tawag <laughs> Kayurin mo yung kuko mo.
Kayod na. Kayurin mo yung kuko mo, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Hindi na, hindi na, correct, 'di ba?
Bakit ganun parang dumi-dumi talaga, na-imagine nating lahat kung gaano karumi 'pag sinabi mong kayod.
Kasi kung, kung kasi partner, parang feeling ko pag kutkot, eh, pabebe lang kasi, eh, eh, halimbawa, nagpa-manicure, tapos may mga kukut-kutin ka lang ng mga, kasi humahaba na, di ba?
Konti-konti lang, pabebe 'no? Oo.
Pero kapag ka, partner, yung, sina, yung pagkakadescribe mo kanina na, ano yun?
Oo.
Yung parang lupa-lupa na, kayod na yan.
Oo. <laughs> Ba ba <laughs> Tutubuan na yan, eh.
Halukayin mo. <laughs> Bawal na yung kutkot dyan. Oo.
Lagyan mo ng buto ng kamatis, tutubo yung kamatis diyan, ah.
Correct. True. Di ba? Papunta yan, pakamote na yan, di ba?
<laughs>
Paluya na yan, yung paa mo o kaya yung mga...
Palaman lupa na yan. <laughs>
Gets nyo na.
Oo, ganun karumi.
O, so, o, so dahil, correct.
'Di ba hindi mo nagagawa yun long time ago, ha?
True, hindi mo nagagawa kasi ano, kasi uh, busy-busy ka.
Oo. <chuckles> Hindi bale na maging busy kung ganyan napapabayaan pati kuko.
So kung pa- pakayod mo yan.
<laughs> Yung sa sobrang busy mo. <laughs> Hindi mo na ma oo, hindi mo namalayan ang dumi ng kuko mo.
Lupa-lupan. Uy, pero maraming ganun na, partner. Yung, ano, yung uh, hindi na yung regularly, yung nagpapa, oo, dahil nga sa sobrang kabisihan.
<chuckles> Naaasikaso yung sarili. <laughs>
Madaming ganun. Sa totoo lang. So, this time, ikaw, ikaw naman.
Sabihin mo nga, payuhan mo sila, "Huwag kang mag 'wag kang magpapaka-busy ha, naawa ako sa'yo. <laughs> Masyado mo napapabayaan sarili mo, 'di ba kita sa kuko mo."
Totoo. Correct.
<laughs>
Totoo. Diba? Oh, dati, dati alam ko height mo four eleven lang. Ba't five two ka na ngayon? Ang kapal na talaga ng kalyo mo sa paa. <laughs> Tina- ikinatangkad mo na yung kalyo mong yan. Oh, ganun.
<laughs>
So, yun yung mga pwedeng gawin. Kayurin ang mga dapat kayurin.
Yan, yan.
Halukayin ang mga dapat halukayin.
Kutkutin ang mga dapat kutkutin.
Oo. Alam mo nga, partner, kasi um, last week na of <coughs> August next week, di ba?
Mm, mm.
Um, uh, ako, I always say this na prepare early for gifts. Kung ikaw yung tipong uh, malaki ang pamilya ninyo, o kaya ayaw mo naman this year, ang gusto mo talaga eh, um, uh, to spend your thirteenth month pay on yourself.
Mm.
Ang uh, yung, kadalasan kasi yung thirteenth month pay napupunta na sa regalo 'di ba?
Mm.
Kasi ganun talaga, kultura, tradition, and we, we always give gifts.
Oo.
Ganyan tayong mga Pilipino. Gusto natin yan, masarap yan sa pakiramdam, 'di ba?
Mm. Mm.
Um, ah, pwede kang mag-umpisa ng maaga.
Para
Para, 'di ba, pagdating ng, ah, ng, ah, yun nga, yung thirteenth month pay, sa'yo na yung mapupunta.
Ng yes.
So yung pag-uumpisa na mag, ah, maaga, kaya ko to sinasabi kasi um, ah, yung, yung, ah, pagkutkot at paghalukay, minsan, oo, hindi, hindi lang sa kuko, minsan sa cabinet mo, sa bahay ninyo, 'di ba, na may mga bagay pala na hindi mo na nagagamit or hindi mo pa nagamit, hindi mo man lang nabuksan, kasi maaaring hindi mo kailangan o kaya may do-, doble na yung meron ka no, may ganyan na akong mug eh, may ganyan na akong tuwalya.
Mm, hindi lang sa kuko. Mm. Mm. Oo, o sadyang busy ka, 'di ba?
O yun, bu-, busy ka, 'di ba? Yan na yung mga pwede mong ipunin. Tapos isipin mo na ka, isipin mo na, ay, kanino ko ba to ibibigay?
Yan, yan. Maganda yan, maganda yan.
Nerd.
So, ang pag yung sinasabi namin paghahalukay ngayon, kung wala ka din ng, ah, manglakad maliban sa kuko, 'di ba, yung mga cabinet mo, totoo yun ha, marami kang pwedeng gawin sa bahay.
Oo. Mm. Yan. Correct. Tama. Ngayon kung wala naman siyang parang, uh, karega-regalo na dyan kasi hindi naman siya, ah, gamit na lahat, ganyan.
Oo, oo.
Madami pa rin dyan pwedeng kutkutin at, ah, tingnan kung ano ba pwedeng mabenta ko pa dito. O kaya ipamigay ko na kasi madami naman na nangangailangan, di ba?
Oo.
Yung mga pinaglumaan, ganun.
Totoo. Ako normally 'pag ganitong kunyari long weekend tapos wala naman akong planong ano, mag out of town, um, household management talaga.
Mm-mm. Correct. Ako din.
Oo, yung mi minsan mo lang din gawin, eh, na parang mag mag mag-rearrange nga ako ng sala o kaya mag-ayos nga ako ng kwarto.
Totoo. Mm-mm. At saka ang sarap din. Mm-mm. Mm.
Kalkalin ko nga yung cabinet ko, makita ko kung ano na mga namamahay dito, 'di ba?
Yes. Mm-mm.
So may ano, magiging worthwhile pa rin yung weekend mo kahit hindi ka nag out of town.
Correct. Tama.
So bahay lang pwede.
Yun yun. O, iwas-iwas ka din muna sa social media para wala nang inggit. At saka hindi lang yun, partner, ha?
Yan, yan.
Hindi lang dun sa inggit na part. Kapag ka ikaw ay nagkukutkot at nag, naghahalukay sa, sa bahay mo, kapag ka may hawak kang telepono, hindi mo matatapos yan.
Mm. Mm. Oo, totoo yun.
Kahit gaano pa kahaba itong long weekend na ito, totoo yan.
Yan, yan, yan.
<laughs> O, di ba? So, i- oh, iwa, iwa, iwas ka sa social media para hindi mo makita yung kumare mong kinaiinggitan mo at kinaasaran mo at uh, lagi mo sinisiraan, di ba?
<chuckles> So ang gagawin mo Yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Ma, na, na mayayamot ka kasi nasa Boracay na naman, ganon.
Yan, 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 yan.
O, di ba? So, uh, tsaka, oo, pwede.
Kainin mo muna yung cellphone para tapos 'pag, ah, tapos na yung bakasyon, 'di ba?
Saka mo iluwa.
<laughs>
Kakainis. <laughs> Hindi, tsaka isa pa ha, na-realize ko, yung kumars mo, kaya naman pumunta ng August yan, sa mga lugar-lugar na yan.
Oo.
Kasi, oh, ano yan, yan yung off-peak.
Oo. Ibig sabihin ya <laughs> hindi ka makakapag-island hopping, magdadalawang isip ka muna bago ka magpupunta kung saan-saan at mamangka, ah, kasi malalakas ang alon, ah oh, 'di ba?
Medyo maulan. Oo, ganun na lang. Oo, baga. Sa true, kasi pwedeng, yan, ganun. Oh. Diba? At higit sa lahat, and most importantly, ang household chores ay hindi po natatapos kapag may hawak kang cellphone. Ako, ako ang ginagawa ko dyan, kunyari makikinig ako ng podcast ng Tambalan o kaya kung ano man podcast o kaya Spotify, nilalagay ko yung phone ko, siya ka nakain, partner, katulad ng suggestion mo.
Totoo, agree ako dun. Oo.
<laughs>
So, hindi kinakain na baka kainin nyo, ah.
Hindi, oh, baka kainin nyo eh.
Huwag niyo sundin.
Ah, ah, wag, wag, wag.
Oo.
Ah. Maganda rin may disclaimer tayo kasi minsan eh.
Oh, pinapatulan kasi talaga.
Sobrang correct eh. Oh, sobrang pinapatulan na.
Oh, <laughs> uy, kainin daw natin yung cellphone para <laughs> para hindi tayo mainggit.
Oo, para daw makaiwas, correct. <laughs> Makaiwas daw po ng inggit. Dahil inggit daw po ay lason. Eh, cellphone natin, pag kinain natin, hindi lason. <laughs> Okay. Ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa pinakataas ng cabinet.
Ang ginagawa mo,
Para naririnig ko lang siya at hindi ko siya hawak.
okay. Okay.
Mm-mm. So, kumbaga, ah, mga sixty-two feet.
Gaano ba kataas yung cabinet? Kabewang? <laughs>
Kakainis yun. Wala tayong kwenta.
Yung mas mataas pa sa ba?
Wala tayong kwenta kausap. <laughs>
<laughs> Pakilagay mo nga sa cabinet. Aling cabinet, ma?
Yung sixty-two feet.
<laughs> Yung mataas pa sa building. <laughs>
Nakakainis yung sixty-two feet.
Mataas pa sa, sa tower ng Converge. <laughs>
Oh. Ang bihira. <laughs> So, tapos, mas mataas pa sa transmitter ng Manila Broadcasting Company. <laughs> Nakakalurk eh.
Anak, pakikuha na nga yung cellphone ko. Bumalik na kasi yung kumare ko eh. <laughs> Hindi na ako maiinggit. Tapos na yung bakasyon nila.
Oo.
Pakikuha na sa tower. Ay, sa tower.
sixty-two feet.
Sa cabinet.
Mm, diba? Ako yun yung ginagawa ko kasi yun yung na-realize ko eh. Pag hawak ko yung phone ko, naririnig ko yung notif.
<laughs> Oo.
Or kahit hindi wala akong marinig na notif.
Matik yun, no? Na- na- namamagnet yung kamay mo sa cellphone, no?
Ano? Nama, oo.
Every time na makikita mo siya.
Correct. Tapos hindi na natatapos. Tapos before you know it, isang oras yung nakalipas, yung nililinis mo, hindi na nililinis.
Oo. <laughs> Yung, yung winalis mo kumalat na ulit.
Correct.
Ah.
Totoo. Actually, minsan nga nangyayari sa katotohanan, mas kumakalat pa.
Oh. <laughs>
'Di ba? Kaya ililayo sa'yo ang ano, social media kapag ka ikaw ay naglilinis o nag-tare ni partner. Household management.
Yes, oo.
Yan. Oo.
How, doing the household chores.
House, household chores. Ganun. No siya.
Yes.
Sana po yung maging bonggang inyong long weekend, mga kabisyo. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!
Yun!
Mas maganda yung tunog ng headset ngayon.
Mas maganda nga to eh.
Mas umano.
Mas malinaw.
O kanina ang pangit. Pangit po ba yung boses namin?
Sabi nila, ha?
<laughs>
After twenty years, ngayon yung nalalaman. <laughs> O hindi ba tagal ko nang alam na pangit yung boses ko? Kasi sabi na, sinabi yan sa akin ng boss ko, real talk.
Oo.
Sabi niya, Emmy, pag may nagsabi sa'yo na maganda ang boses mo, niloloko ka niyan. <laughs> Okay.
Totoo yan. Saka lagi silang may expectation. Pag D J ka, maganda yung boses mo.
Oo. Maganda yung boses. At hindi lang, kumakanta ka rin.
Yes.
Oo. Ma- na parang, uh, parang automatically may singing voice ka.
Hindi po totoo yun.
Hindi, hindi siya. Talking voice po to, speaking voice. Pag nilagay po to ng ano, ng, uh, ng mga nota, ng mga lyrics, ganyan, hang voice na lang po siya, <laughs> 'di ba?
Mm-mm.
Ay, nako.
Totoo yun.
O siya, ingat po kayo ha, mga kabisyo ha. Ayaw din naman, kahit may pasok po kami today, ayaw din naman ma- namin masyado magpagod. Ayan. Kaya exit na muna kami. Salamat! See you later!
Enjoy!
Kwento na may hiwagang burnay. Laters.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>